Tulak tayo, tulak. Biglang nag-stop ang ebike. Woo! Tulak. Kasama ko si Bunso. Medyo malayo-layo pa yung <laughs> tutulakin natin. Ito yung pinakaayaw ko mangyari sa buhay ko na nangyari na ngayon. Yung nagtutulak ka ng motor. Ay, ng ebike. <laughs> Dati nakikita ko lang to. <laughs> Ngayon sa akin na nangyayari. Malayo pa yung paggawaan ng ebike. Biglang nag-stop. Paandarin natin ulit kung sakaling gagana. Woo! Layo. Hawak na. Wala na talaga siya. Hindi na talaga siya gumana. Uy, tulak. Init. Sana nandun yung gumagawa ng ebike. Whew. Malayo-layo pa. <laughs> Uy, Diyos ko Lord. Bakit ba naman sa akin nangyari to? Whew. Tulak ng ebike ng mare nyo! Gatay! Whew. Marami pagawaan ng motor dito. Eh, hindi tayo pwede doon. Nawala ng ano, nawala ng power. Sa ebike kasi to, ebike. Marami, may nagtanong.
Yung doggy, doggy, doggy ma.
Sabi niya, oh, ebike kasi to, hindi kasi to motor. Maraming pagawaan dito ng ano, ng motor. Medyo malayo-layo pa yung pagawaan ng ebike. Sinakay ko na si Bunso para di siya mapagod. Di ba ako yung mapagod? Woo! Oo, huwag mo na akong anuhin kasi pagod na ako. Woo! Ay, pahinga muna. Ah, hindi ko makita.
Wow.
Malapit na. Hawak na. Malapit na ako mainis. Nawala ng power. E-bike kasi to eh. Ayan, medyo malapit na tayo. Karating din sa wakas. Pagdating dito sa paggawaan ng e-bike, biglang gumana. <laughs> Uy, Ginoo ko. Pasaway.
Yan pala si Kuya ang gumagawa ng e-bike, mga mare. Sabi sa akin ni Kuya na papalitan niya daw yang tinuturo ko para hindi daw pangit tignan kay meron nga daw siyang ganyan. Pero sabi niya may konting sira daw. Pero sabi ko, okay lang naman kay hindi naman ako maarte. Uy, sana all! Kaya pala yan nabutas kasi nadisgrasya niyan si partner nung siya pa ang gumagamit niyan. Yan, may gasgas yan siya sa mga gilid-gilid. Kaya ang tawag ko dyan, si Chaka. Kaya ang chaka-chaka niya nga. Agay, yatay. Gusto ko nga yan siya bilhan ng flarings, yung katawan ng e-bike, kasi nga puro na sira-sira at saka marami na rin yan siyang gasgas para naman mapalitan na. Kung sakali na magkakaroon ako ng pera. Pero sa ngayon, wala pa akong pera, shut up muna ang mare nyo. Agoy, yatay. Napalitan na pala ni Kuya yung tinuturo ko. Pero may kunting sira nga yung ipinalit niya. Pero okay lang naman sa akin yan. Kay baliwala lang yan, uy. Basta maganda tingnan at maayos-ayos pa, walang problema. Buti nga at naayos na yung e-bike ko. Kay bumili nga pala ko ng ingredients ng aking pangputo. Kay may nag-order nga sa akin. Hindi ko na pala napakita sa inyo na bumili pala ako ng pang-ingredients ng pangputo. At hindi ko na rin pala naipakita sa inyo yung mga nailagay ko ditong pang-recipe ng puto. Kung gusto niyo ng ating recipe ng puto, mag-comment na lang kayo or mag-PM kayo sa akin para maibigay ko sa inyo ang ating recipe sa puto. Sasalain ko na pala yung ating puto mixture para naman maging smooth yan ang ating puto. Yan na pala ang ating puto mixture. O, di ba? Ang ganda ng ating puto mixture. Kasi ang ganda ko. O, wag ka na pumalag kay vlog ko to.
Nakatapos na pala ako magluto ng puto. Order pala sa akin yan. Maraming salamat po sa nag-order. Sana po tuloy-tuloy pa ang blessing ng mare nyo. Nakakataba lang ng puso dahil may good feedback nga sa akin na masarap nga daw ang aking puto. At ayan nga po, dahil may natira sa ating puto, magmemeryenda po ang mare nyo. O, di ba napaka-fluffy ng ating puto? O siya, mga mare pare, ate at kuya, thank you for watching!